Yan trip ko. Dito tayo sa kwarto ko. Ito yung rock band ko. Drum. Ayun yung dalawang gitara sa likod. Yan, yan yung gitara ko. Sa rock band. Ito yung mga drumstick. Ito nga pala yung ref ko. Ito nga pala yung T V ko. Hindi ko pa nagagamit. Flat screen. Yan, T V ko yan. Ito yung ref ko. Ang laman ay juice, tsaka alak, tsaka tubig, tsaka yogurt. Ang daming yogurt niyan. Meron pa akong yogurt dito eh. Yan, dami kong yogurt. Ito yung mga balanggot ko. Our boys, our girls. Siyempre ako. Dito tayo sa damit ko. Ito yung mga jacket ko. Ito yung balat ng balat ng tupa. Ay hindi, ng kabayo ata. Ewan ko. Ito yung mga jacket ko. Yan. Jacket ko yan. Jacket ko yan. Ito yung bagong bili kong jacket. Hindi ko pa ito nagagamit. Ayan. Ito yung puti kong jacket. Ito yung mga formal ko. Dami. Ito yung damit ko. Dito yung mga... Ito yung damit kong puti. Nakaseparate na yung itim. Dito naman tayo sa itim. Ayan.
Disneyland. Ayan na. Balik na natin. Ito. Nailaw yan sa gabi. Parang yung Tupac ko. Ito rin, nailaw din to. Ito. Ito rin. Si Shabu Balabupi. Ito yung Pinoy mapa ng Pilipinas. Ito, nakita niyo na to. Suot ko to isang beses. Francis M. Oh, shit. Hindi na tanggal. Francis M. Three star in the sun. Hindi ganito na yun, ano. Si Stewie. Nakita niyo na yan, si Stewie. Ito pangalan niya, Stewie. Siya yan, siya. Tupac. Nakadisente. Kamay ni Tupac. May hawak na dollar. Yan. Ito si Tupac. Nakita niyo na yan. Siyempre, jersey ko. Si Allen. Ito yung brown kong damit. Yan. Dito naman tayo sa gitna. Siyempre, di mawawala ang Aura Boys. Ang Chicago Bulls. Bulls number four.
Ay, mga to ah. Naka-trip na dito ah.
<laughs> Siyempre, ang West. East pala. Yan. Nasa puting damit na ako. The Bay Area. Siyempre, Aura Boys.
Ay, naka-open na pala.
Sige, ate, close na. Tapos na.
Okay lang.
Ah, Pinoy Pride. Paborito ni Maykay.
Panginit.
<laughs> Chika dot com, ano yan?
Ay, di ka dat.
Text. Text.
Hindi, ibig sabihin, may, may charge sila?
Dos sila.
Oo, tayo.
Wala. Computer lang yun eh.
Wow.
Si Tupac. Si Bonbon. Chronic. Ito yung, yung sabi ko, ayan. Medyo tuyo na. Siyempre, ang ating Tokyo Drift na ilan niya. Pirates. Last but not the least, Angel. May tag pa yan, eh. X L. May tag pa, oh. Na, yan na lang damit ko. Sapatos, sapatos, sapatos. Sapatos ko. Ito pa yung resibo. Ayan. Hindi niya makita. eighty-six dollars. Yan, bagong-bago yan. Hindi pa nagagamit yan. Dito pa nga pala yung mga jersey ng iba. Yan.
Ito ang aking gamit. Siyempre ako, kakagising ko lang. Bye-bye. Patay na ilaw. Ito yun.